Ng mga hayop namin. Nasira. Oh, makalbo. Bakit nagugutom na kayo? Ayun, oh, grabe. Yan. Ba't dalawa lang yung ano? Saan tayo gagawa ng ano nito sa manok? Iwag mo akong sabsabin, ha? Wow, grabe, oh. Gutom na kayo? Hmm? May dugo na kaya yon? Yung itlog? Ito yung sanhi ng bagyo. Grabe ang ano dito. Wasak yung ano namin. Kumusta na kayo? Buti hindi sila nalunod sa baha. Hindi sila nalunod sa baha. Ay, lilipat. Gutom na kayo? Ayan, oh, nagugutom na sila, oh. Grabeng baha. Mamaya na kayo. Grabe, oh, bagyo. Ay, grabe, baka maanuhan tayo dito ng ano, ng sira na yung ano namin. Dahil sa ano, nasalanta kami dito ng buwasak yung ano namin. Mga hayop namin. Mga yan, mga alaga namin. Yan, may mga baboy pa doon, ang alaga namin. Diyos ko, ang hangin, oh. Oh. Ay, Mariusip, buti mo nasira yung ano namin. Nasira. Nasira, nasira.